Good afternoon po.
Ate Anafe, good afternoon po. Ito na po ang inyong nebulizer. Galing po sa amin, mag-asawa at magagamit mo na po. Oh, ate, bakit naman iiyak pa, di ba?
Thank you po, thank you po.
Pag ano, kung ano't ano man ang inyong kailangan pa. Kasi, alam mo yung kaibigan niyo si Sheila, no?
Opo, Sheila Paloma.
Oo, so, huwag kayong mag-atubilin. Kasi sa tanggapan ng ating TambuntingPagasaNgKabataanFoundation, ng ating kasamang GusTambunting, ang inyong BFF, nandito ko.
Opo.
BFFJoyTambunting, GusTambunting, at ang aming anak ay talagang tumutulong na rin sa amin, sa abot ng aming makakaya. Lahat ng pangangailangan na kaya naming tustusan sa aming mga kapitbahay ay nandito po kami. Ngayon, meron na rin kami medical. Ate naman! <laughs> Nakakatuwa naman si ate. Nebulizer, sa munting nebulizer ay natuwang natuwa siya. Sige, hayaan nyo sa abot ng aming makakaya. Di bale, hanggang ganyan na lang ha. Huwag kayong magkasakit ha. Huwag na kayong magkasakit.
Oo, tama po.
Pero kahit papano, andito kami para alagaan kayo.